Sa takot nina Jigs at Bobby, susubukan nilang tumakas sa otoridad, ngunit sadyang mapaglaro ang kapalaran para sa kanila. Maharangan sila ng police mobile sa daan. Pipilitin naman ni Jigs na tumakas, ngunit wala na silang lulusutan pa. Heto na ba ang simula ng pagbagsak ni Jigs at tuluyan na nga bang makakamit nina Rica at lahat ng babaeng sinamantala ni Jigs ang hustisya? Samantala, sa presinto, makikita ni Rica si Jigs na nakaposas at sisiguraduhin nga ni Rica na talagang mabubulog si Jigs sa kulungan. Sa paglalapit naman ng kalooban nina Rica at Raven sa isa't isa, simula na rin ba ito ng maganda nilang samahan bilang magkapatid? Alamin sa huling yugto ng viral scandal dito lang sa aking channel.